Oh, May tilapia sa adyo.
Tilapia.
Oh, nisiri na ulo na. Oh, ayan na. Oh. Pakita mo nga kayong. Oh, ayan. Junior.
Bobong isda.
<laughs> Nisiri na la ulo na.
Pakita pa lang.
<laughs> Ayun naman si Kuse. Oh, talaga. Banatan po ni Kuse. Kaming dalawa pala ang manguryente. Patingin nga kung may nakuha ka na, Junior.
Meron na.
Asan?
May konti pa lang, mga ka-idol.
Oh, ayun na sa kanyang busiko, mga idol. Itawis.
Half kilos pa lang, mga ka-idol.
<laughs> Yan, akyatin namin tong ano, masukal. Baring no maraming makuha dito, mga idol. Yan oh.
Dito, idol, oh.
Ayun oh.
Idol, idol.
<laughs> Karpa. Karpa nakuha ni Kuse.
Dol, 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 dol.
So ayan, mga ka-idol. Tapos na naman kami mangisda, manguryente, kami ay pauwi na, mga idol. Whew. Madilim na naman kalangitan. Uulan na naman yan. Punta na naman kami manguha ng palaka. <laughs> Whew. Ito. Sa maisan na kami ngayon dadaan. So ayan na, mga ka-idol, yung nakuha naming isda, medyo marami-rami rin, mga idol. Ayan oh, fresh na fresh, buhay na buhay pa yung iba, mga idol oh. Tilapia, karpa, at saka ano yung bunog at may hito din yan, mga idol, na nakuha oh. Yan lang, mga idol. May libreng ulam na naman sa idol.